Magandang araw sa inyo mga bay, no? Welcome back ulit sa ating channel, and sa video ito, pag-uusapan natin ngayon itong uh, naging pahayag ni Coach Tim Cone kung saan uh, ayaw niya pang uh, pagretiruhin itong si uh, Japeth Aguilar mga bay, no? Para sa Gilas Pilipinas. Kasi nga uh, matapos niyang maging uh, local player na nitong si uh, Q M B or Quentin Millora Brown, napapabalita ngayon na posible nang uh, hindi na maglaro pa para sa Gilas si uh, Japeth Aguilar. Uh, actually, uh, hindi lang si Japeth mga bay, no, pati si uh, June Mar Fajardo eh pinagreretiro na, posibleng magretiro na nga daw uh, ayon sa ilang mga fans ng Gilas Pilipinas para daw sa uh, mga future bigs ng uh, Gilas. For example, sina Kai Sotto at Q M B at A J Edu. Okay, pero ayon dito kay Coach Tim Cone mga bay, no, nagpahayag nga siya ng kanyang uh, salo- saloobin regarding dito sa isyong to. So ayon kay Coach Tim Cone, nagdadalawang isip nga daw siyang pagretiruhin itong si Japeth Aguilar. Okay, kasi nga raw malaki nga yung naging uh, utang na loob ni Coach Tim Cone dito kay Japeth Aguilar dahil nga supposed to be retired na nga itong si Japeth Aguilar mga bay, no? Sa hindi pa nakakaalam, nung nanalo tayo ng uh, uh, gold medal sa Asian Games sa China noong two thousand two, eh dapat uh, yun na yung huling uh, laro or serbisyo nitong si Japeth Aguilar sa Gilas Pilipinas, and dapat retired na siya doon. Nagsabi na nga siya na yun na yung huli niyang uh, paglalaro para sa Gilas, and uh, magre-retiro na nga daw siya after nun. And supposed to be dito sa lineup ng FIBA Asia Cup is hindi talaga dapat kasali dito si Japeth Aguilar dahil nga retired na siya. Pero nga nagkaroon nga ng A C L injury si Kai Sotto, eh si itong ang si Coach Tim Cone eh agad na hiningi yung serbisyo ni Japeth Aguilar ayon sa kanya. At uh, nagmakaawa nga siya dito ayon sa kanyang uh, naging statement is nagmakaawa nga siya kay Japeth na maglaro para sa Gilas Pilipinas muli nga para nga dito sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five kahit na nagpasya uh, na siyang magretiro noong two thousand two para sa Gilas. And uh, hindi, ayon niya kay Tim Cone, hindi nga daw nagdalawang isip itong si Japeth Aguilar na maglaro ulit para sa Gilas Pilipinas uh, nung tinap nga siya ni Coach Tim Cone and uh, kinausap. And uh, siya nga daw yung uh, talagang uh, maaasahan niyang uh, player sa Gilas na kung kinakailangan na ipasok or tawagin na isali sa lineup ay diretsong uh, papayag. Okay, ayon nga yun kay Tim Cone. Kaya nagdadalawang isip siya na pagretiruhin muna si Japeth Aguilar. Tingin niya is kaya pa daw ang i-represent and kaya pang makapaglaro ni Japeth Aguilar sa international stage. Pero iba dyan yung mga naging uh, reaksyon ng mga fans. Uh, matapos ngayon naging performance si Japeth kahit nga sa P B A, uh, gusto na rin pagretiruhin itong si Japeth Aguilar dahil hindi na ganun kaganda yung nagiging performance niya sa local basketball and international stage.
Uh, yun nga yung gusto ng uh, mga fans kasi nga nandyan na si Q M B. So parang magiging passing of the torch na sana ito uh, ni Japeth para kay Q M B para sa papalapit na uh, SEA Games and FIBA World Cup qualifiers, and kung palarin tayo, eh, makapasok na FIBA World Cup sa twenty twenty-seven. Kasi by the time na makapasok tayo sa World Cup by twenty twenty-seven, forty years old na tong si Japeth Aguilar mga bay. And uh, si June Mar Fajardo is currently thirty-five years old na siya ngayon. And kung makapasok tayo sa World Cup, magiging thirty-seven na si Fajardo. So thirty-seven and forty para kina Fajardo and Japeth Aguilar. And I think oras na din siguro para mag-retire si Japeth and mag-give way na para sa mga younger bigs natin kasi nandyan na naman si Q M B and posibleng makapasok pa maging local, makahabol si Ange Kouame. So I think sapat na yung mga bigs natin, sina Edu, Q M B and Kai Sotto. And kung makapasok si E J, uh, Ange Kouame, eh, sobrang uh, swak na swak na and sobrang solid na ng uh, mga bigs natin. And I think hindi na natin kailangan sina Japeth. At si June Mar siguro pwede pa as a reserve kung sakaling may ma-injure dun sa apat na mga bigs na nabanggit natin, or kung hindi maka Uh, habol si uh, Ange Kouame, hindi siya ma-approve as a local, pwedeng pa masingit si Fajardo. Pero uh, si Japeth talaga malabong uh, may singit pa. And oras na rin uh, na mag-retire si Japeth. Marami na rin siyang na nagawa sa Gilas and wala na siyang dapat pang patunayan para sa Gilas. Dahil nagawa na niya yung uh, role niya uh, sa loob ng uh, ilang taong paglalaro para sa Gilas Pilipinas. And oras na talaga para magpahinga itong si Japeth Aguilar mga bay, no? And uh, maganda rin na gamitin na makapaglaro na sina Q M B, A J Edu, uh, Kai Sotto, uh, as uh, early as possible, ano, para makapag-build sila sa chemistry nila sa team. And dapat din makapili na ng bagong mga line-up yung uh, isasabak ng Gilas para sa FIBA World Cup qualifiers. Kasi bago yung FIBA World Cup qualifiers sa twenty twenty-seven mga bay, no, meron pa tayong SEA Games ngayong December, which is yun yung magandang opportunity para magandang uh, simulan yung uh, bagong bubuhing line-up ng Gilas Pilipinas uh, for the future na yan mga bay, no, ng Gilas yung pag-uusapan natin dito. So mas maganda para makabuild sila ng chemistry as early as SEA Games. Nakapaglaro na sila para hindi na sila mangapa pagdating ng uh, FIBA World Cup qualifiers, kasi mabibigat yung kalaban natin sa World Cup qualifiers mga bay, no? Nandiyan yung New Zealand at Australia. And kailangan nating manalo sa mga games na yon kung gusto talaga nating pumasok or lumaki yung chance nating makapasok sa World Cup. Okay? So, Oras na siguro na uh, palitan yung uh, mga nasa lineup ng Gilas na mga bata-bata pa. And uh, I think isa rin sa kinoconsider ng Gilas is yung pagpapalit ng naturalized player natin na si Justin Brownlee. So I think ang gusto yatang uh, gamitin ng Gilas para sa SEA Games is si uh, Bennie Boatwright na mga bay, no? So tignan natin kung ano yung magiging uh, uh, aksyon ng Gilas dito, kung sino-sino yung mga isasali nila sa lineup para sa SEA Games, para sa FIBA qualifiers, uh, World Cup qualifiers, and kung sino yung mapipili talaga nilang uh, import na gagamitin para sa Gilas. Kasi dapat before pa mag SEA Games talaga makapili na siya ng lineup and import na gagamitin natin mga bayan, no? Kasi yan na dapat yung solid na ibibuild natin na lineup para sa simula ng SEA Games and in preparation na rin para sa FIBA World Cup qualifiers. Okay, so maganda na paghandaan na yan ng Gilas mga bay kasi uh, didepensa natin yung SEA Games, and kung magagawa natin yon, uh, magiging parang uh, parang tune up or uh, preparation na lang yung SEA Games mga bay, no, para sa papalapit na FIBA World Cup qualifiers. So yan yung dapat nating abangan kung sino-sino yung mga masasali sa lineup. Okay, pero I think talaga na dapat na magretiro si Japeth and uh, makonsider na reserve player na lang si uh, June Mar Fajardo para sa uh, Gilas Pilipinas. In case na may ma-injured sa mga bigs natin, pwede nating matap si June Mar as a reserve para sa Gilas Pilipinas. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.